Grabe, nagtatanong ako dito mga idol ng ano.
300 kilo, bossing. 300?
Grabe, live na ano, dalag. Sa dalag kuya, magkano kilo dyan?
200 up.
Ha?
200 daw po kilo.
200.
Ang laki oh.
So, magkano?
200 lang, dalag.
Ayaw, bumalik siya.
Sarap niyan.
Ah, 1 4.
Buhay po. Nakawala na, oh, nalaglag na sa ano.
1 4 lang.
Sarap yan, ano. Kaya magkano kaya yung dalawang piraso niyan?
Meron po kalaki.
Yung katamtaman lang ang laki. Yung dalag ah. Ayan, mga ganyan. Magkano kaya yan?
So, kuya, 80 rin.
No.
Kano?
Ayan, sige, subukan mo yan.
Sandaan. Yung malaki-laki.
Yung tama yung hinawakan mo kanina.
Napakaliliit pare.
Yan.
Natanong na
Mga magkano kaya yan?
Napakaliliit mo.
Dalawang piraso mga idol.
Wala talaga ang ayungin. Hindi ho panahon ng ayungin ngayon. Yan lang, nakiamot lang ho ako, nakikipagbuno pa ako dyan.
120 rin.
Ha?
120.
100 na lang.
Ayun ho.
Ano?
Matibo pa.
Kunti na din po pinagawa namin dyan.
Nge.
Yung hito, binabayaran din po namin.
Nandito na sa paa ko. Ayan na.
Malaki po.
Ano kuya?
Di, kahit sobra, dagdag mo na ito, kuya.
Ano kuya? 100 na lang.
Kano na kilo dyan?
Magkano?
40.
120 daw mga idol. May palaka pa dito. Buhay na palaka. Live na palaka.
Kano mo? 250 ka lang po.
Kana, 120 yan? Wala talagang bawas mga idol. Gusto ko tumikim ng ano, dalag na buhay. Nabili ako ng ano, 120.
Tatay na lang, boss. Tatay na lang.
Kaya,
Oo nga po, yung sa ano ko, wala.
So, kompleto dito. May talaba. May ano pa, oh. May palaka. Palakang buhay, no? Binablog ko ah. Binablog ko yung ano. Binablog ko yung palakang buhay. Nakabili ako mga idol ng ano, ng dalag. Dalawang pirasong dalag, 120. Yung hito sana, kaya lang hindi ako gaano kumakain ng hito eh. Ang lalaki oh. Dalag lang ang mga titirahin ko mga idol. Itong dalag medyo okay ako dito. Shoutout sa palaka oh, nakakulong na yung palaka. Ayan yung palaka oh, grabe buhay na buhay oh. Tignan nyo. Yan dapat yung mahuli namin oh. Alam niyo ba mga idol kung magkano kilo niyan? 300 pala ang kilo niyan. Grabe, napakamahal pala niyan. Kaya pag nanghuli ako ng palaka, nako, hindi ko na pakakawalan. Ang mahal pala ng kilo niya, no? Ito yung pinakaano niyan, idol, no? Ito na yung pinakamalinis niyan, ano? Ayan siya, mga idol, hubad na yan, nilinis na yan. Kaya lang kapag ka kumain ka niyan, mga idol, pagka hindi ka sanay, maglalaway ka talaga. <laughs> Ah, nga, oy, kadagko sa palaka, oh, ah. Ah, nga, oy, oh. Kita ko yung mga palaka dito, buhay na buhay. Ayan, mga idol. Ah, grabe. Thank you. Dalawa yung ano ko. Dalawa yung nabili ko mga idol, oh. Dalawang piraso. Dalag mga idol ang binili ko. Nandito ako ngayon sa grotto mga idol. Linggo ngayon eh. Kaya nandito ako sa grotto ngayon. Nakabili ako ng dalawang pirasong dalag. Ihawin ko ito mamaya mga idol.